Hay gala, nagbantay ta karon og tindahan no. So, ang tindera karon may gala no kay kuan kanang mingaw, lay halin. Mm, wala tay halin karon may gala, mingaw gamay ra kay taghalin, bro. At least uh, na ginagmay no. Mm. Kuan man gadon may gala kaning gaulan, kagani nang buntag no may gala is gaulan tapos kuan siya kanang Basta mingaw, wala kay mga tawo mahigala basta kanang nang ting ulan samot na gyud ka nang nata di sa bukid. Mm, wala bigi ka nang mga gawas, -gawas anam higala no nga ka nang mamalit. So maski pod ug ka nang, sa sentro mahigala no. Inana pod mingaw pod basta ting ulan kay mga tao, syempre manago silang balay kay gipang tugnaw. So dili ganahan mo gawas no para mamalit. So mo nang ato ang halin karon mahigala is Ah, uh, ginagmay ra So kay mingaw man ang tindahan no. Ga kuan ko may gala kanang garipak ko og oil kay para kung naay mo palit diretso na lang dayon ko hatag nila no sa ilahang mga ah, uh, kinahanglan nga ilahang paliton. Mm. Unya karon no may gala kay kuan kanang wala man kay, kay mga kanang gibuhat jud no kanang kay kagahapon humana man kog panglaba tapos karon ara ko resulod sa balay. Aga relax relax pud ta no may gala ka syempre nga to ang lawas kinanglan pud man po na mo relax pud no ka syempre kung kapoyon ta mo pahubay jud ta mm mo sa sulod sa balay tapos nako dire sa tindahan of course nang nagkuan ko nagbantay sa tindahan dayon kay mingaw man higala no, may gala man nagkalingaw pud ko o ganang repack o ripak sa oil nalain man akong tingong may gala oy kay kanang kung ba ka ng gipis lango medyo pis lango nga ang kahimtang karon ron mo nga to ang, uh, ka ang tingog mo action o ga po ka nang ni action o ga sa si tawag ani pagaw gamay <laughs> so uso karong panahon na no mahigala kay kanang ulan tapos init so mo na siyang masubaw tanom hegala nya usay mahigala kay mukaon putag bugnaw Kato tag sindro, init kay tagikan, na itay mga kanang init tagikan no. Baklay ta nang init, lakaw-lakaw ta init, tapos pagkahuman no, so mo kaon tag bugnaw, so siya subawan tam gala pon, ta mahigala niya. Sayo pud maulanan pud ta, na ulan panalagsan, no kanang taligsik ginagmanya niya, maulanan ta na mahigala kay pwede na siya kay makasubaw sa so mo nang. kung kahimtang karon mahigala kanang action tag at gamay. Pero kaloy ano pud ta sa no kay nauli-uli ano na pud So o, nang karong adlaw may gala, kay mingaw man, kay kana nalaging gaulan-ulan, so gamay rang mga namalit sa tindahan, no? So, maonang nakarelax-relax po ta ginagmay ng may So, nakapahaway po gamay ang inahan o ang tendera. So, more tamahay thank you for watching!